Hi! Marami ka rin bang time kakascroll sa Facebook pero wala masyadong steady income? Naghahanap ka rin ba ng iba pang pagkakakitaan? O kaya naman, gusto mo bang subukan ng internet business? Then kung yes ang sagot mo, pay close attention sa video na ito. Ang I A M Worldwide ay isang internet business kung saan hindi mo na kailangan gumawa ng website at hindi mo na rin kailangan mag-stock ng maraming produkto or mag-rent pa ng warehouse. At ang good news, company na rin ang magpapadala ng mga product orders mo. Nationwide man yan or international. Para sa'yo to kung isa kang empleyado ngayon na pagod ka na sa sweldo, gastos, trabaho. Or maaaring isa kang O F W ngayon na gusto mo mas mapabilis yung pagpo-for good mo sa Pinas. Or negosyante ka ngayon na kulang pa ang kita mo at gusto mong dagdagan. Ang I A M Worldwide ay one hundred percent Filipino-owned company. At ang pinakamaganda dito, ini-endorse ito ng mga kilalang tao.
I look good, feel good, and have unlimited energy all day. And you can too, with amazing pure organic barley.
I am amazing with acai berry extract with collagen and Bacopa monnieri.
I'm Heart Evangelista, and I am worldwide.
Ang product natin, Amazing Pure Organic Barley from Australia. Meron itong sixty-eight micronutrients. According kay Doctor Hagiwara from Japan, ang barley ay the most nutritious plant food in the world. Meron itong mga vitamins, minerals, at marami pang iba kung saan na ibu-boost nito ang immune system natin. Ito naman ang mga taong natulungan na ng produkto natin.
Cancer survivor, breast cancer, ductal carcinoma in situ, stage two B po ang diagnosis sa akin. I discovered that the best of the king of all herbal supplements is, of course, the Young Barley powder. As soon as I started taking the barley, my immune system started to get, uh, much better, much quicker.
I was diagnosed yung pneumonia or pleural effusion. Then eventually, pag-take ko ng barley, sobrang effective talaga siya. Kasi two times a day lang ako nagte-take nun.
Uh, usually, three to five days bago ako makapag-C R. Nung nag-take ako ng barley, within that day, three sachet lang, yun, uh, nawala na yung constipation ko.
Meron po akong P C O S for ten years. So before po, irregular yung menstruation ko. And then, na-discover ko po itong barley. After two months taking barley continuously, naging regular po yung menstruation ko.
I have been struggling for eleven years to conceive. I have P C O S or polycystic ovarian syndrome. And because of this, my ovary and my uterus got filled. So sometime in December, my period was delayed. And, um, that's when I found out that I was pregnant. I am now in my eighth month of pregnancy.
Diagnose ako year two thousand fifteen, November nine, diabetes mellitus two, type two. Naghanap ako ng alternate way para paano bumaba ang aking blood sugar. At sa biyaya ng Diyos, after one and a half month, kita ko kung gaano ka-epekto ang pure barley.
Nagkaroon ako ng bacterial meningitis. Imagine, sa isang napaka-critical na sakit, pero luckily, sobrang thankful ako kay God kasi sobrang laking natulong sa akin ng barley kasi prior to that, nagtitake na talaga ako ng barley.
I am Maritoni Fernandez, and we are in the middle of a barley field here in Swan Hill, Australia.
Well, we think we have the best barley in the world because of our clean irrigation water. Water comes from the Murray River, which is a freshwater river. All our drinking water comes from the Murray River too. So it's full of nutrients, and also the climate is perfect for growing winter cereals. Clean, green, certified organic.
Yeah, we're certified with NASA, which is one of the Australian certifications for organic. I A M Worldwide gets its barley grass powders from Herbal, which sources them from us at Nutri-Green, so you're guaranteed the best barley grass powders in the world.
I am truly proud to say that we are now the sole distributor in the Philippines for Nutri-Green Barley.
At ngayon naman, pag-usapan natin kung paano ka makakapagsimula sa I A M Worldwide. Magpa-purchase ka lang ng package ng Silver two point zero or Gold Package. Ang Silver two point zero ay nagkakahalaga lang ng sixteen thousand eight hundred. Dito, magkakaroon ka ng worth seventeen thousand na products. Ikaw bahalang mamili kung gusto mo barley lahat o kaya naman halo-halo. Sa Gold Package naman, forty-four thousand eight hundred lang. Magkakaroon ka dito ng produktong nagkakahalaga ng forty-five thousand. Ikaw din ang bahala mamili kung gusto mo barley lahat o kaya naman halo-halo. Pag-usapan natin ngayon kung paano tayo kikita sa I A M Worldwide. Ang unang kitaan ay tinatawag nating retailing. Alam mo ba na kapag ka ikaw ay dealer na, meron kang up to fifty percent discount sa lahat ng produkto natin sa I A M Worldwide? Ang S R P ng barley natin, one thousand pesos. Pero dahil dealer ka na, discounted ka ng fifty percent. Makukuha mo na lang siya ng five hundred pesos. So kung nakabenta ka ng sampu, may five thousand ka, at kung nakabenta ka naman ng isang daan sa loob ng isang buwan, may fifty thousand ka. Pangalawang kitaan, tinatawag natin itong wholesale package commission. Ibig sabihin, pwede ka magbenta ng paisa-isang produkto, pwede rin namang maramihan. Kapag ikaw ay dealer na sa I A M Worldwide, magkakaroon ka ng account at meron kang left and right sales team. Lahat ng iyong sales ay dito mo lang ilalagay. Halimbawa, na-share mo ang negosyo natin sa I M sa kakilala mong si Mark at nagustuhan niya yung negosyo, nag-dealer siya. Automatic, nag-avail siya ng package, meron kang one five doon. At halimbawa naman, si Johnny, nilagay mo sa right side mo. Ang nagustuhan niya naman yung produkto ni I M. Automatic, dahil ikaw din na nag-introduce sa kanya, may one five ka ulit. Tinatawag natin yan wholesale package commission. Pangatlong kitaan, ito naman, tinatawag nating sales match commission. Kung saan kapag meron kang package sa kaliwa na merong kapare sa kanan, Automatic, ang tawag pala dyan ay sales match commission. Ang good news, dahil nag-match yung package ni Mark at package ni Johnny, boom! one thousand pesos ka pa. Kapag sila naman ay na-expose or na-promote din nila ang negosyo natin sa I A M Worldwide, kikita din sila. Pero kahit hindi mo nakilala yung apat, ang tatandaan mo lang, basta may package sa kaliwa na may kapares sa kanan, boom! one thousand pesos ka. Kaliwa, kanan, boom! one thousand pesos ka ulit. At kapag dumami na mga customer base mo, may mga nagdi-dealer na sa iba't ibang country at sa iba't ibang lugar dito sa Philippines, ang tatandaan mo lang, basta may package sa kaliwa na may kapares sa kanan, one thousand ka dyan, one thousand ka dyan, at one thousand ka ng one thousand every time na may nagmamatch sa organization mo. Number seven, give me five bonus. Dito naman, ang sabi ng company, basta nakalima ka, may bonus ka pa. Kanina, meron tayong wholesale package commission tsaka sales match commission. Kapag nakalima ka dyan, kumita ka na ng nine thousand five hundred. Pero, may bonus ka pa dahil nakalima ka. one thousand ba, T J? two thousand ba? Hindi. Additional fifteen thousand pesos. So kapag tinotal mo ang kinita mo, sa limang tao lang na napadealer mo, twenty-four thousand five hundred agad. Balik puhunan ka agad. At etong programang ito ay applicable sa mga Silver two point zero. Pero eto yung pinaka the best part sa tinatawag nating Just For You bonus. Dito naman, ang wholesale package commission ay three five at ang sales match commission ay three thousand pesos. So sa apat na napadealer mo na same package mo, meron kang twenty thousand pesos. Pero dahil nakaapat ka, may bonus ka pa. Magkano? Additional forty thousand pesos. So pag tinotal mo yung twenty thousand mo at forty thousand na bonus, apat na tao lang, sixty thousand agad ang kinita mo. And take note, ito ay unlimited. Ang ibig sabihin, kung makakaapat ka ulit next week, forty thousand ka ulit next week. At ang exciting part dito, meron pa tayong mga pa-incentive katulad ng gadgets, travel, cars, at house and lot. Paano makakapagsimula sa I A M Worldwide? I-message mo lang yung tao na nag-send sa'yo ng video na ito at alamin ang proseso. Wala tayong babaguhin sa ginagawa mo. Kung ikaw ay nagso-social media everyday, kami din. Kung ikaw ay gumagamit ng produkto everyday, kami din. The only difference is, kumikita kami habang ginagawa namin yung ginagawa mo din. Always remember, action without delay and change your life today.